Yung mga flood control project na palpak naman lahat. Bakit kasi kongresista pinag-decide nyo kung anong mga proyekto yan? Dapat mga engineer, di ba? Ang problema mo kasi dyan, kung lahat ng kongresista ay magtatayo ng kanya-kanyang flood control project na hindi naman konektado sa susunod na distrito ng kabilang kongresista, eh di papasok pa rin ang tubig. So, kanya-kanya silang pagandahan ng flood control sa kanilang sariling lugar, eh, hindi naman nila tinakluban yung aapaw na ilog talaga. Eh, kaya palpak yung mga proyekto dahil ang nagde-decide sa mga proyekto ay hindi naman talaga mga engineer, kundi mga politiko ng bansa.
Chairman, merong dalawang aabangan ng taong bayan sa inyo. Yung una, yung pagtakbo ng impeachment sa presidente. Pangalawa, itong aking tanong, no, yung sinasabi niyong marami kayong ibubulgar tungkol dyan sa paggawa ng pera ng Kamara or ng Kongreso at COMELEC. Baka mabigyan mo kami ng isang sample dyan <laughs> nang mabawasan yung mga inaabangan ng taong bayan sa inyo.
Yes po. Alam nyo, ano siya eh, hindi siya, ano, yung parang hindi mo siya kayang i-enumerate sa sobrang lawak ng kalokohan sa gobyerno at sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Parang it is a systematic corrupt system in our government. Hindi nga corrupt eh, plundering system in our government. Na masabi ko sa inyo, ang mga nakakaalam lang ay mga incumbent na kongresista, incumbent na senador, mga dating senador, dating kongresista, at syempre yung mga ahensya ng gobyerno na talagang nilalagyan rin nila ng pondo. Kaya nga po masabi ko sa inyo dyan, ba't ang mga kongresista humahawak ng malalaking pondo tulad ng pang-ayuda, hindi naman social welfare officer ang mga kongresista. Di ba? Na sila ang mag-identify kung sino talaga yung hirap na hirap sa buhay. Siyempre, ang binibigyan lang nila yung boboto sa kanila at yung supporter nila. Di ba? Pangalawa, hindi naman engineer ang mga kongresista at senador. Bakit nagbibisi-busy ang mga politiko natin pag-identify kung anong magandang tulay, kung anong magandang building, kung anong magandang karsadang ipatayo? At yan, masabi ko sa inyo, yung binabanggit paulit-ulit, yung mga flood control project na palpak naman lahat. Bakit kasi kongresista pinag-decide nyo kung anong mga proyekto yan? Dapat mga engineer, di ba? Ang problema mo kasi dyan, kung lahat ng kongresista ay magtatayo ng kanya-kanyang flood control project na hindi naman konektado sa susunod na distrito ng kabilang kongresista, eh di papasok pa rin ang tubig. So, kanya-kanya silang pagandahan ng flood control sa kanilang sariling lugar, eh, hindi naman nila tinakluban yung aapaw na ilog talaga. Eh, kaya palpak yung mga proyekto dahil ang nagde-decide sa mga proyekto ay hindi naman talaga mga engineer, kundi mga politiko ng bansa. Di ba po? Sa isang masabi ko dyan, alam nyo, sa sobrang lawak ng kalokohan sa ating gobyerno, Marami dyan, kongresista, dating kongresista, senador, dating senador. Ang masabi ko sa inyo, ang pwede nyo lang talagang pagkatiwalaan ngayon sa ating bansa, si Vice President Sara Duterte. Bakit? Hindi niya dinaanan niya mga institusyon na yan. 'Di ba? Mula mayor, diretso siyang Vice President ng Pilipinas. Kaya hindi siya napahawak dyan sa mga opisina ng gobyerno na sila ang nagla-allocate ng mga pondo ng mga ahensya.